Hello po! Magluluto po ako ngayon ng bagoong alamang, ginisang bagoong alamang. Yan. Yung baboy po, karne po ng baboy, nilagay ko na sa kawali. Tapos nilagyan ko po ng suka. Hayaan ko po siyang matuyo doon para lumabas yung kanyang katas, yung kanyang pong langis. Doon po yung pandagdag sa panggisa natin. Tatakpan ko po siya hanggang sa medyo lumambot po yung karne. Ayan po. Ayan. Ayan, kumukulo. Alisin ko po yung mga bula-bula. Yung pong, ano to, inalis ko lang po yung bula doon sa ano ng karne. Ayan po. Ayan po. Ito siya. Hayaan po natin matuyo. Ayan pa po. Ayan na siya. Lagyan po natin ng mantika. Ito po. Ito po nakakatakot na parte. Ito, kumikilansik siya. Medyo malambot na yung karne kasi napakuluan na natin siya sa suka. Ayan. Lalagay ko po yung bawang. Ito po. Magtataka po kayo kung bakit nagkulay green yung aking bawang. Eh medyo nahiwa ko na siya. Eh, matagal na pong nakatiwangwang dito sa aking lamesa. Hinaan ko po yung apoy. Medyo, ayan. Hayaan po natin siyang matusta. Ayan. Medyo hinihinaan ko kasi ang apoy eh. Ayan, matagal siya. Ayan po. Ang bango-bango. Ayan. Medyo ano na siya. Ayan, ilagay na po natin ang sibuyas. Po.
Sasabay ko po yung sili. Yan lang po ang pampaanghang ko kasi ito pong aking ihahalo na ito po, oh. Yan. Maanghang na po ito. Iba-iba ang taste na maano sa kanya. Mga seafoods po ang laman niyan. Yan po. May halong peanut. Ano, yan po. Kanina po naglagay ako ng konting paminta doon sa karne nung nilalaga ko siya. Yan po. Hintayin po nating maluto. Hinugasan ko po itong bagoong kasi para po less ng alat. Yan po. Yan, nangangamoy na po talaga. Ang bango-bango po kanina. Yan po yung apoy. Ito po, matamis na siya. May mga halo po talaga siya mga seafoods. Yan. So, ang sugar po kasi nito, sugar palm. Ayan po, hintayin po ulit natin siyang. Yan na po ang bagoong natin. Hindi ko na po siya dadagdagan ng asukal o lalagyan ng asukal kasi matamis na po itong aking inilagay nga kanina. Hindi ko lang alam kung may mabibili po kayo dyan sa Pilipinas. Maraming salamat po for watching.